May yung motor nila?
I'm here in your kwarto.
Ano napapanood? Kaya ano napapanood?
Anong hinanap mo?
Nakatawa.
Na ano?
Pilipino. Sabi na, ay! Loko ka.
Hello po! Nakahiga po ako sa bed ko. Yung bed ko, kulay red. Tapos, ah, uh, makikita niyo po may, may gitara po ako doon. Pero hindi po ako marunong maggitara. Yung, may kalendaryo po ako doon pero hindi ko natitignan. Hindi ko alam kung anong araw ngayon. Yun po si Richelle. Dito po sila nangungulit. So, nagla-laptop po siya. Tapos yung P C po ayun, nakapatay. Ito yung C C T V camera doon, nakapatay din. Ako, hindi patay, siyempre buhay. Yun. Yung kumot ko po kulay silver. Ay, anong kulay ito, Rizal?
Gray.
Gray pala. Yan, gray po. Tapos may flower po yung likod ko. Yun.
Flower ba yun?
Hindi po uso ang aircon dito sa sa Baguio, kaya meron po akong fan doon. Yun, may fan po ako doon. May, yun, yun. Yun po, lalagyan lang ng, ng perfume yun. Pinapaikot ko lang pagka gusto ko. Yan. Yun po. Yun lang. Mas makikita ko yung sarili ko doon, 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 doon. Yun. Hello. Hey po.
The last song. Paano ito play?
Yung.
Last.